Magandang umaga po sa ating lahat. Andito po tayo kay Lola Piling. Naabutan po natin yung anak niya na gumagawa po ng ano, kasalukuyang gumagawa ng bahay nila. Ito po, binagbag niya na po yung gilid. Ito po, hiniram lang daw po nila para hindi po tumulo. Ito po yung isang kapatid ni Lola, ay ni Kuya. Ano pong masabi niyo, Kuya, sa mga tumutulong pa po kay Lola? Sa nanay niyo po.
Maraming salamat din.
Yun lang po. Yun po, tara po, puntahan po natin sila sa loob. Kailan niyo pa po binabaklas yung bahay niyo?
Taga, ay, kailangan pa naman kasing bago natin lalagyan ng semento, eh, haligi kailangan talaga.
Kaya niyo lang po palang gawin, no?
Oo, kaya ko talaga.
Pag ano po, magpatulong na lang po kayo kung may kakilala kayo.
Oo, kung kumpleto ang haligi, kaya kong gawin. Ito lang, hindi ko balangkas.
Opo.
Kaya ng kapatid ko rin yun eh, yung balangkas.
Hinihintay niyo lang po. Opo, pagtulungan niyo na lang po kasi ano, may gamit naman na po.
Oo, yung mga haligi. Oo, yung may gamit ko.
Eh, okay na po yun.
Oo,
Hindi naman na po.
oo.
Akala ko lilipat niyo po si Lola doon.
Mataas, mataas doon, mahuhulog siya doon.
Pero pinapatulog niyo pa po siya doon sa binigay na ano?
Oo, sa gabi.
Nangawit lang po siya.
Oo, kung gigising, lilipat sa katre niya. Meron lang apat, anim na haligi, kaya kong gawin na eh, iatras lang.
Opo, ano na lang po, may mga kamag-anak naman po kayo dito.
Oo, oo, oo.
Pagtulong-tulungan niyo na lang po.
Andiyan yung kapatid ko.
Ano pong masasabi niyo sa mga ano, ito hawakan niyo po.
Corona siya.
Ayan po, magsalita po kayo sa lahat ng tumulong.
Salamat po ha.
Mahaba po, mahaba daw po gusto nilang sabihin niyo. Sige po.
<laughs> Salamat po maaga kahit na pasensya po na kayo sa akin dahil hindi ko <laughs> si nanay kasi.
Sige po, magsalita lang po kayo. Sige, salita lang po kayo.
Sige po. <laughs> Nalilito ako. <laughs> Nahiya tuloy, nahiya ako eh.
Pasalamat lang po kayo.
Salamat po na lang po. Kung may meron po mga bahay, kaya ko po gawin yung gano'n nyo. Apat-apat, sa gano'n, ayos na.
Dito na lang.
Oo.
Muna, pakita natin ano.
Meron na ba? Gano'n, apat.
Sige po, magsalita lang po kayo.
Kung apat na po na gano'n, yung padiretso, saka apat na pahalang. Saka yung po haligi, anim. Ayos na, iatras po eh.
Yan po. Ano po nasabi niyo?
<laughs> Hindi ko nakalimutan ko eh. <laughs>
Eh, di po niyo po ba pwedeng humingi dito? At kapatid niyo naman po.
Hindi. Papaayos din niya eh. Bahay niya eh.
Eh, diskartehan niyo na lang po. Siyempre po, hindi naman po natin pwedeng iasa sa lahat ng tumutulong.
Oo.
Ito po, yung mga nailikom po natin pera, binili ko po lahat ng ano, pagkain na lang po kasi mas importante po sa ngayon yun.
Oo. Oo.
Na may makain po si Lola.
Eh, naghahanap ako ng kahit Dalawa lang na lang haligi, dito na rin.
Pan lang naman po yun.
Hindi, oo.
Kawayan lang naman po or bayog.
Hindi ko na iatras. Dito na rin, ilan lang naman, oh. Isa, dalawa lang naman eh.
Hmm.
Nakatugtog dun eh.
Opo. Kaya nyo na po yan, no?
Eh, kaya. Oo.
Magano lang po kayo kung may tutulong kasi
Gagawa na lang dun.
diskarte na lang.
Hihingi na lang ako ng bayog po doon.
Hmm. Saka pakiusap po sana na ano, sana naman po mahalin niyo po yung nanay niyo.
Oo.
Kasi hindi naman po sa pag-ano, konting taon na lang po yung itatagal niya.
Ilang ilang araw na lang, ilang araw na lang yan.
Opo. Kaya sana nga po.
Hindi.
Hindi naman po araw, grabe naman.
<chuckles> Oo. <laughs> Oo, tawag ko.
Taon, taon. Siyempre, kung nakikita niyo pong nababasa, sana po naman po ilipat niyo, ganon.
Malakas pa rin. Oo. Dahil, kung hindi ko kasi na mabigat siya eh.
Eh ngayon, mukhang magaling naman na po kayo eh.
May, oo, na,
Ito po. Ito po lahat ng ano kuya, nalikom po natin.
opo, oh, sige, oo, oo,
Tapos kasama na po yung mga gamit na binili natin nung nakaraan.
oo, opo, oo,
Ito po, para po talaga kay nanay ito.
oo,
Siyempre, kasama na po kayo sa bahay. Eh, kumain na din po kayo. Pero sana po, dumiskarte din po kayo ng ano, para po kapag naubos, meron po ulit kayong makakain po, no?
opo, da, oo, opo, oo.
Ito, matagal naman na po itong bigas, no?
Oo, din yung andiyan, hindi pa nababawasan yun.
Meron pa ba? Apo, para po ano, may stock na po kayo.
<chuckles> Oo,
Ito po, marami naman po ito.
oo,
May mga delata pa po dyan. Ayan po, marami pong delata dyan sa loob. Tapos ito po kuya, i-ano nyo lang po para kay ano.
oo. Dalawa haligi, opo, dalawang haligi lang ito, hanapin ko ba't ganito na po, eh, ba't oh, oo,
Ito po. Kuya, ito po. Yung juice ni Lola.
oo. Dalawa na lang, hindi ko na iatras.
Okay na po yan.
Oo.
Ito po, palitan nyo na lang po.
Oo, oo.
Ipakupakuan nyo na lang ng ano. Malakas naman na po kayo. Yung binili po ay, para po pag bumalik po kuya, makita po nating maayos to.
Oo, ano, oo, sige.
Sana po ganun po yung mangyari.
Oo.
Kasi po, ayun, ito na po lahat ng naitulong.
Oo.
Sana po pagbalik natin, ayos na po lahat.
Gagawin ko na nga yan.
Gawin nyo na lang po, no?
Hihingi na lang ako ng bayog diyan.
Opo, meron lang po siguro magbibigay dyan.
Dalawa lang naman, idudugtong lang naman dun eh, oh.
Hmm. Ito po, ipasok po natin, kuya.
Aba.
Oh, ito po sa'yo. Ayan po, egg.
Salamat.
Lola!
Thank you, ah.
Apo, may nagbigay uli, Lola!
<chuckles>
Ah,
May nagbigay uli ng pagkain mo.
may naibigay ang sarap.
Kaya nga, inaayos ko yun, ako lilipat ito eh.
Ilan?
Kung dyan uli eh. Dito sana, eh, dito na pintuan sana.
Ayan, may tinapay lang ako.
Ayun! Ayun!
Pero alam mo,
Ayun.
Ayun!
Ayun.
Ito po, Lola, yung mga nagbigay po.
Ah.
Ito po, meron po kayong ano,
Ah.
Inumin niyo po.
Salamat.
Ano pong masasabi niyo sa mga nagbigay, Lola?
Pwede rin dito sa baba.
Ano pong masasabi niyo sa mga nagbigay?
Maraming salamat, salamat sa ulitin.
Hindi, kung mababasa siya dito, alis yung mga kahon.
Ano po?
Ah, hindi tumutulog. Mga damit ni nanay po yan eh.
Kilala
Mga damit ni nanay po ito eh. Kaya kung gano'n, diyan ko na isaltak.
Maraming salamat.
Kaya papalitan ko na ng haligi.
Thank you.
Oh, thank you daw po, sabi ni Lola. Ito po, mahaba na pong ano to, Lola. Marami na po kayo makakain. Mga tinapay po. Tapos may mga ano po dito. Ito po, yung mga dilata po, marami din po yung binili natin.
Ito ba yung may bibili natin pag wala tayong pera.
Ayan. Ayan po, Lola.
Oo, ulam natin.
Ano pong masabi niyo uli sa lahat pong nagbigay?
Thank you hanggang saan, hanggang sa gusto niyong naitawag dito sa apo ko. Merry Christmas.
Kayo po kuya, ano pong gusto niyo sabihin po sa lahat ng ano, tumulong po?
Salamat na salamat.
Salamat na lang na po sa inyo na kami tinulungan nyo.
Ano po, ako wala na pong magbibigay, baka last na po ito.
Oo. Opo.
Sana po, ang masasabi ko lang po kuya, sana po naman pumahalin niyo po yung nanay niyo po.
Sige. Oo. Kaya nga. Oo.
Pag nakikita niyo pong nababasa dyan, tulungan niyo po na ilipat.
Lilipat ko. Dito ko na ilipat talaga.
Nga po.
Eh, sa baba.
Oo nga po, para po ano, pagtulong-tulungan niyo lang po magkakamag-anak.
Kaya nga. Oo. Oo.
Ganun lang kaya.
Opo.
Apir.
<laughs>
Thank you po ah.
Marami, ilan sila?
Oo.
Sige po. Bye-bye ka na, Lola.
Oo.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Hanggang na gusto mo. Hanggang doon sa itaas.
<chuckles>